Oh, hello po mga bro, mga sis. Nandito po pala kami ngayon ni Sis Liza sa isang karagatan po, sa isang lugar po sa ito sa Laiya, Batangas. Ayan po, ito po ay ano, tinatawag na La Luz. Ayan, nagtitingin-tingin din po kami dito sa tabi-tabi. Baka po kami makahunting. Ayan na po. Ayan, ito po oh, mga bro, mga sis, oh, kakaiba po ito. Ayan, ayan po. Oh. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po. Ah, dito po kami ngayon sa La Luz, Batangas. Ah, Laiya, Batangas, La Luz Beach Resort. Ayan po. Ayan po si Sis Liza, oh. Naghahunting-hunting. Ayun po po aking natagpuan, oh. Ayan po. Ayan, ayan po mga bro, mga sis, oh. Oh, ganda po. First time lang po namin makarating dito sa lugar na ito. Ayan. Ayan po, ayun si Sis Liza, mga bro, mga sis, ayan po. <laughs> Naghahunting-hunting po si Sis Liza. May natagpuan na daw din po yata siya. Ano, may nakita ka na ba? Ayan. Subukan kong umakyat doon. So, kunin nyo. Ayan po po, mga bro, mga sis, oh. Ayan. Kakaiba din po ito, mga bro, mga sis, ayan po, oh. Ayan. Ayan, subukan. Tingin-tingin ako dito, mga alon. Mga alon po, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ang lakas ng alon. Ayan. Ayan. Marami po din mga turista ngayong araw na ito. Ayan. Ayun oh, meron pang ano, oh. Alimango man ano, asap. Ayan po, oh. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Kakaiba yung mga bato na nandirito. Ayan po, oh. Ikot lang po kami ni Sis Liza dito sa may kabila.
Yan, ikot lang ako. Ikot lang ako dito, Sis Liza.
Oh, tignan mo.
Ayun, isa-isa lang kakaiba.
Yan, mga bro, mga sis. Lalos Beach Resort. Laiya ba?
Oh, Laiya, Batangas. Ayan po. Marami pong mga turista rito, mga bro, mga sis. Dinalayo, dinarayo rin po yung lugar na ito. Lalos Beach Resort po. Ayan po. Ayan, lipat lang ako dito banda sa may kabila. Ayan po. Ayan, napakaganda po mga bro, mga sis. Oh. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po, ayan, ang ganda. Ayun. Napakaganda po mga bro, mga sis dito. Ayan po, oh. Dikit-dikit din po mga beach resorts rito, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Si Sis Liza po nandun sa may likuran. Ayan. Medyo lang po may alon na konti. Lakad-lakad lang po ako dito, sabay hunting-hunting po mga bro, mga sis. Napagkalooban po ako dito ng kakaibang mutya din. Ng mahal na inang kalikasan. Ito. Ayan po mga bro, mga sis. Ah, corals po ito.
Hmm. Yan po mga bro, mga sis, ito po, oh, kabuting dagat, yan po. Mutya ng kabuting dagat. Ayan po, oh, mga bro, mga sis, ayan. Ayan. Ganda, ano po, oh. Ayan. Ganda mga bro, mga sis. Mutya ng kabuting dagat. Ayan po. Puting-puti siya mga bro, mga sis. Hugasan ko pa rin po sa tubig. Ito po. Ayan, para lalo. Oh, wow, lumabas lalo ang kagandahan. Ayan po, oh. Ganda mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan po, oh. Napakaganda, oh, mga bro, mga sis, oh. O sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang uli ang aking mai share at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot pa ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. At paki-subscribe na rin po. God bless po sa inyong lahat at salamat po pala sa mga mahal naming subscriber sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin. Maraming maraming pong salamat. Bye bye po. God bless. Sa sunod, sa susunod pong muli.